Ito pala yung ano, bagong laruan natin. Z one zero four na drone. <laughs> So meron na akong nabili dati na isa pero nakursundahan ko kasi ito eh. Maganda to pag ano, pag uh, punta ka sa mga bundok, mag uh, ano ka, mag-travel or adventure, explore. Maganda to sa atin kasi lalo pag nasa mga bundok-bundok ka para magandang maganda makunan ng video ang kapaligiran natin. So ang tanong, kailan kaya kita magagamit? Sana in the future magagamit kita. Angas, no? Uh, later on, ay ano natin ta, ite-testing. Wala pa kasi itong time eh. Kasi bukas may trabaho na tayo. <laughs> So, bagong laruan, Z one zero four drone. Sana maging okay yung ano nito. So i-try natin siguro by next week pag meron na tayong time. So yan. Sana maging okay ang kalabasan nito tulad ng sabi ko. Again, Z one zero four drone. Yan yung bagong laruan natin. Have a nice and great day to all of you.